Sino siya?
Sino?
Siya ang superhero komiks character na si Raul Roldan sa mundo na punong-puno ng panganib at pakikipagsapalaran. Kinatha at uh, sinulat ito ng veteran Filipino comics writer, novelist and publisher na si Mars Ravelo at nalathala ang kanyang natatanging adventure sa mga pahina ng Hiwaga Komiks ng Ace Publication noong nineteen fifty-one. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator and international artist na si Nestor Redondo. Isinalin ito sa pelikula ng Premiere Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Billy Icasiano at ginampanan ni Efrenreyes ang title role.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.